And time goes by.
Yeah. Umupo at ipikit muna ang mata. Lahat ng atensyon mo ilaan sa paghinga. Hayaang pagmasdan mapabuti o masama, padaluyin lang sa isipan ng mga nalikha. Ano na bang nagawa? Ano na bang nabuo? Meron bang napapala o naubos lang oras mo? Papayag na lang ba pag gusto nang huminto? O patuloy lalakaran ng pinasok mong mundo? Dito lang sa gubat, pausok buga sa ulap, Imahinasyon panggulat, tila ba namulat sa pagkabulag. Kaalaman sa likod ng nangungusap. Dito lang sa gubat, pausok buga sa ulap, Imahinasyon panggulat, tila ba namulat sa pagkabulag. Kaalaman sa likod ng nangungusap. Luminaw ang malabo, pinakita kung paano mo ako tratuhin ng di peke pagkatao. Mga abusado tila di makaramdam ng pake sa nilalang na sikmuray walang laman. Bakit di mapagbigyan kung umani mang marami babahagi, hindi pagdadamutan sa aral na natuklasan na di kayang tumbasan kahit ano pang itapat na salapi, kayamanan kailan di mabibili. Dito lang sa gubat, pausok buga sa ulap, Imahinasyon panggulat, tila ba namulat sa pagkabulag. Kaalaman sa likod ng nangungusap. Dito lang sa gubat, pausok buga sa ulap, Imahinasyon panggulat, tila ba namulat sa pagkabulag. Kaalaman sa likod ng nangungusap.